Guys, ayan oh guys oh. Naglalaglaga na yung mga mangga dito. Ayan you know? oh. So. Hmm, um, dami guys oh. Hmm. Um. Yo. Know? Dami oh. Yan. Up, dami bio. Ano you know, oh, mga bago pa. Hmm. Um. Eso, oh. dami yan. Yung si Bibi loves the mulot. Yan po.

natin natin pulutin natin ng bago dami bago yun eh? tama ang kadabi no nga tama ang dami yun know, bago mm. bago biyo hmm Oh, Hmm, bago adu Bago yun lang tingnan mo guys. So, yun oh. Bago lang yan. Ay. <laughs> yes, nakarami ni Bibi Yun know, oh. Abi. Ah. Dami mo. Ano kasi naghangin, humangin siya. Naglaglagan. Uy. Sana. Ayun. <laughs> Ay, ito pang abyo. Dami pang no? oh. Tama ang kada uy. No, tum. Oh, ayun. <laughs> Abi, dami, guys. hmm huh? Hmm, Kamil. Gumo sumama Kamil. Meron sana, dami dito oh. Hmm. Ako, 'yung tara ko. mo. Hmm? Tayo pa Mamaya naman, mamaya, mamaya kami ulit mamumulot. Dami nyo guys, yun oh Yun mo. Hmm. pa dito be. Lana. Yung, ito, bago mo. Hmm. Tingnan mo guys, yung bago, bago yung bagong nahulog, ayan no? oh May dagtapa, ngayon lang yan, nung lumakas ang hangin. Po, so, oh Yun Yun oh Hindi mo na kailangan akyatin. Hindi mo na kailangan sungkitin. Yan, mamaya ulit. Kukuha kami mamaya ulit. Oh, malaki oh. No? Dami. Dami guys. Yun, yung puno pa doon no? oh. mamaya. Kukuha pa kami mamaya. Yan.